Magandang araw mga idol, uh, meron naman tayong bagong uh, i-share sa inyong video mga idol. Ito mga idol, isang uh, Racal one two five mga idol. Magpapalit tayo ng clutch lining mga idol. Yan mga idol ay matagal na na-stock itong uh, motor na to mga idol. Ayan, nakitang kita natin sa motor mga idol, ang lumang-luma na mga idol. Ngayon mga idol ay uh, papalitan tayo ng papalit tayo ng clutch lining nito mga idol. Bubuksan muna natin mga idol yung kanyang uh, crankcase. Unahin muna natin yung tambucho mga idol para matanggal natin yung kanyang uh, crankcase cover mga idol, pati yung kanyang tambucho. Ayun mga idol, uh, di na na ko na napakita sa inyo mga idol kung paano natin natanggal yung tambucho mga idol, pati pagtanggal ng mga bolt mga idol sa crankcase cover mga idol. Diretso na tayo dito mga idol sa crankcase cover mga idol. Ayan na mga idol, uh, medyo bago pa yung kanyang uh, clutch housing mga idol, pati yung lining mga idol. Pero kung sa malapitan na yung mga idol ay sunog na yan talaga mga idol. Yan mga idol, yan natatanggalin natin mga idol yan. Tanggalin muna natin mga idol yung kanyang uh, bearing mga idol, pati yung kanyang bolt mga idol na apat na piraso mga idol para matanggal natin yung kanyang uh, clutch lining mga idol. Panoorin nyo na lang mga idol kung paano natin tatanggalin yung kanyang clutch lining pati yung mga bolt mga idol. Ayun mga idol, uh, natanggalan natin yung kanyang apat na spring mga idol. Ayun, uh, ito mga idol ay yung pagkaiba nito sa uh, T M X uh, Honda mga idol. Itong Racal mga idol ay naka-circlip lock lang yung kanyang housing mga idol. Yung sa Honda mga idol, meron siyang bolt. Ito hindi siya, uh, circlip lock lang yan ang nakalagay sa kanya mga idol. Bago natin matanggal yung clutch housing uh, mga idol, uh, tanggalin muna natin ito mga idol yung kanyang uh, pump, yung tatlong uh, Phillips screw mga idol para matanggal natin yung kanyang clutch lining at saka yung housing mga idol. Panoorin nyo na lang mga idol paano natin tatanggalin ito mga idol yung pump. At natanggalan natin mga idol yung kanyang uh, cover ng pump mga idol. Ito naman mga idol, tatanggalin ito yung kanyang uh, bolt mga idol para mabuhugot na natin yan mga idol yung kanyang clutch housing mga idol. Ito yung sinasabi ko kanina mga idol, ito yung uh, circlip lock niya mga idol. Uh, hindi siya kagaya sa T M X na meron siyang nut mga idol. Ito mga idol, uh, circlip type lang ang nakalagay sa kanya yung lock. Ayan mga idol, natatanggalin na natin yung kanyang uh, clutch hub na may clutch lining mga idol. Nandiyan na rin yung mga idol yung kanyang clutch plate mga idol. Ayun, isa-isahin natin pagtanggal yan mga idol. Ayan mga idol, makikita natin mga idol, ah, sunog na yung kanyang uh, clutch lining mga idol. Ayun. Pero yung plate niya mga idol, ah, ibabalik lang natin yan mga idol. Pwede na pa ba naman eh, ibabalik yan mga idol kasi hindi naman siya na mas pudpud pa mga idol. Yan na lang ang papalitan natin mga idol yung kanyang clutch lining kasi sunog na.
Ayun. Ayan mga idol, makikita natin mga idol. Ito mga idol ay bagong clutch housing to mga idol. Ito yung mga idol ay papalit na rin natin dyan mga idol kasi meron na kasing nabili nitong bago na rin mga idol. Yun, ipapalit na natin lahat mga idol, pati yung clutch uh, hub niya mga idol, pati yung uh, clutch lining, clutch plate mga idol. Yan, ikakabit na rin yan natin mga idol kasi palitan natin pati ng bago. Pati yung kanyang uh, gear mga idol, uh, magpapalit na rin tayo ng bago mga idol. Ayun. Kasama niya mga idol sa bago mga idol kasi pa, kailangan mga idol pag magpalit ka ng clutch housing dyan mga idol, kailangan mga idol kasi isang pares yan mga idol para hindi siya uh, maingay mga idol, para parehas yung kanyang ngipin. Kasi pag magpalit tayo dyan mga idol, hindi magpapalit tayo ng gear tapos yung clutch housing lang mga idol, may uh, tendency kasi yan mga idol na iingay yung kanyang uh, clutch housing mga idol. Ito na yung clutch lining mga idol na ipapalit natin dyan mga idol. Ayan, bago na yan mga idol. O, bali ano to mga idol, ah, anim na pirasong lining mga idol. Ito naman mga idol, ito yung uh, clutch hub niya mga idol. Diyan natin ilalagay yung kanyang clutch lining. Ayan, pati yan mga idol, magkasama yan mga idol. Diyan sa gitna natin ilalagay yung kanyang clutch lining yan mga idol. Ayan mga idol, uh, isa-isahin natin paglagay yung kanyang uh, clutch lining mga idol. Panoorin nyo na lang mga idol kung paano natin ilagay yung kanyang clutch lining mga idol. Ayun mga idol, ah, naikabit na natin yung clutch lining niya mga idol sa loob. Bago natin ikabit yung mga idol sa clutch housing, lagyan muna natin ng uh, dalawang at mga spring mga idol para hindi maghiwalay-hiwalay mga idol paglagay natin doon sa kanyang clutch housing mga idol. Kasi pag uh, wala yan mga idol, mga laglag yan mga idol, mawala yan sa alignment niya mga idol yung kanyang mga clutch lining mga idol. Lagyan muna natin mga idol ng uh, pressure plate mga idol para meron tayong guide mga idol na pagkabit natin sa clutch housing mga idol, hindi yan mag uh, hiwalay-hiwalay yung kanyang clutch lining mga idol. Kasi pag maghiwalay-hiwalay niya mga idol, mahirap yan ipapasok uh, uh, sa kanyang uh, clutch housing mga idol. Kasi meron kasi ang mga guide niyan mga idol, mas madali natin hawakan yan mga idol pag meron siyang mga uh, bolt mga idol. Ayan mga idol, uh, ikabit na natin mga idol. Panoorin na lang mga idol kung paano natin ikabit mga idol. Ayan mga idol, ah, naikabit na natin mga idol yung kanyang, ano, uh, kanyang hub mga idol, pati yung clutch lining mga idol. Ngayon mga idol, ah, ilalagay natin yung kanyang mga bolt mga idol, higpitan na natin yan mga idol.
Ayun mga idol, uh, nahigpitan na natin na mga idol uh, yung mga kanyang bolt mga idol. Ito naman mga idol yung malaking uh, nut sa kanyang oil pump mga idol. Ito naman higpitan natin mga idol para maikabit natin yung kanyang crankcase mga idol. Kabit na natin mga idol yung cover ng uh, oil pump niya mga idol. Ayan, panoorin nyo na lang po mga idol kung paano natin ibalik yan mga idol. At ayun mga idol, ah, naikabit na natin lahat mga idol. Ay, cover lang ang kulang natin uh, ikabit mga idol. Ngayon mga idol, ay ikabit na natin yung kanyang uh, crankcase cover mga idol. Ikabit na natin mga idol yung kanyang uh, mga bolt mga idol. At dito nagtatapos ang ating video mga idol. Ha. Sana magustuhan niyo po yung ating video mga idol. Ha. Abangan niyo po mga idol sa uh, sunod nating uh, video mga idol. Uh, maraming salamat mga idol.